Maraming nagugulat kapag naririnig ang estatistikang ito. Karamihan ng matatanda ay umaabot lang hanggang seventies o maagang eighties at kakaunti ang lumalagpas sa eighty-two, parang may kisame na hindi madaling basagin. Pero ang totoo, hindi lang ito tungkol sa swerte o lahi. Mas madalas, pinaghalong maliliit na araw-araw na desisyon, nakatagong kondisyon na hinayaang lumala, at kapaligirang hindi ligtas para sa tumatandang katawan. Sa video na ito, ipapaliwanag ko sa paraan na praktikal at pwedeng gawin bukas ang mga pangunahing dahilan kung bakit maraming matatanda ang hindi lumalagpas sa eighty-two at kung paano mo babaliin ang kisaming iyon sa pamamagitan ng malinaw na routine. Unang dahilan, tahimik na mataas na presyon at asukal sa dugo. Si Mang Nardo, seventy-six, ay okay lang daw ang pakiramdam, kaya hindi na siya regular na nagmo-monitor. Pero sa bawat araw na lumalagpas ang B P, unti-unting napipinsala ang ugat ng puso, utak at bato. Sa bawat linggo na pabago-bago ang asukal, pakonti ng pakonti ang reserbang lakas ng katawan. Hindi ito bigla, parang kalawang na mabagal pero tuloy-tuloy. Anong gagawin? Umagang ritual, ilog ang B P at timbang, at kung diabetic, fasting at post-meal na asukal kahit two or three beses sa isang linggo. Itapat ang ulam sa layunin, kalahating plato gulay, isang palad na protina, at kontroladong alat. Maliit na pagbabago pero kapag araw-araw malaki ang naiiwasang atake sa puso at stroke. Ikalawang dahilan, sarcopenia, yung unti-unting pagliliit at paghina ng kalamnan. Dito maraming buhay ang umiiksi ng hindi napapansin dahil kapag humina ang hita at binti, mas kaunti ang galaw, mas madaling mahulog at mas bumabagal ang lahat, pati bituka, baga at balanse. Si Aling Mercy, seventy-eight, napapansin na hindi na niya maakyat ang hagdan ng hindi humihingal. Nang binuohang muli ang almusal, may protina, hindi puro tinapay, at nagdagdag ng ten to fifteen minutong resistance sa upuan, sit to stand, wall push-ups. Sa loob ng anim na linggo, mas tumibay ang hakbang. Praktikal na tuntunin. Targetin ang one to two palad ng protina kada kainan, isda, tokwa, manok na walang balat, itlog o yogurt. Dagdagan ng dalawang araw sa isang linggo ng banayad na pampalakas para sa hita at balikat. Ikatlong dahilan, pagkadapa at aksidente sa bahay. Kapag mahina ang tuhod at mabagal ang reflexes, isang madulas na sahig lang ang pagitan ng okay pa at na ospital. Ang masakit, pagkatapos ng malaking bagsak, madalas bumibilis ang pagbaba ng sigla. I-audit ang bahay, ilagay ang nightlight sa pasilyo at banyo, alisin ang mga wire at kalat sa daraanan, maglagay ng anti-slip sa C R, at gamitin ang sapatos o tsinelas na may kapit. Huwag biglang tumayo sa gabi, Umupo muna, bilang ng sampo saka tumayo. Kung may hilig mahilo pagbangon, ipatingin ang gamot at presyon. Baka may kailangang baguhin sa oras o dosis. Ikaapat na dahilan, polypharmacy, sobrang halo ng gamot at supplements na walang malinaw na plano. Lalo na ang pangantok, pampakalmang iniinom gabi-gabi, o anti-pain na may pwedeng makaapekto sa bato at tiyan. Hindi masama ang gamot kung tama ang gamit, delikado lang kapag nagdadagdag ng walang nag-o-oversee. Tuwing check-up, dalhin ang listahan ng iniinom, pati herbal. Tanungin, alin ang talagang kailangan? Alin ang pwedeng ibaba o itigil? At alin ang dapat ilipat sa umaga para hindi puyat sa ihi? Isang ayos ng regimen minsan ang pagitan ng hilo at ligtas na gabi. Ikalimang dahilan, tulog na magulo, sleep apnea at tulog na puwersa. Humihilik lang daw. Pero sa likod nito, putol-putol ang hininga, bumababa ang oxygen, at tumataas ang stress hormones. Dagdag pasanin sa puso at utak gabi-gabi. Kung malakas ang hilik, may hinto ng hininga, o laging pagod kahit mahaba ang tulog, magpasuri. Minsan simpleng pag-alis ng alak sa gabi, pagbaba ng alat at bigat ng hapunan, at pagtatangkang matulog na nakatagilid ay malaking ginhawa. Sa iba, kailangan ng C PAP o partikular na gabay ng doktor. Ika-anim na dahilan, pagkaing mabilis pero mabigat sa alat, asukal at mantika. Hindi nito pinapatay agad. Pero araw-araw pinapabilis nito ang paglapot ng dugo, pagtaas ng B P at paglobo ng tiyan. Kung hindi maiiwasan ang processed, bawasan ang dalas at dami. Piliin ang low sodium sa lata, i-drain ang sarsa, dagdagan ng gulay at tubig sa umaga at hapon. Ang sausawan, huwag hayaang ang tuyo ang ulam. Gamitin lang na accent, kalahating kutsarita tuyo plus, maraming kalamansi plus ang tubig. Ikapitong dahilan, pag-iisa at depresyon. Kapag wala nang kausap, bumababa ang gana kumain, gumalaw, at mag-alaga sa sarili. Si Tatay Romy, eighty, nang sumali sa umagang lakad ng barangay at nagkaroon ng kape-kwentuhan tuwing Lunes at Huwebes, gumanda ang lakas at gana. Social contact ay gamot din. Iskedule mo ang two three usap at lakad sa isang linggo. Kung hirap lumabas, video call habang naglalakad sa loob ng bakuran. Ikawalong dahilan, sobrang lamig o init at maling timing ng tubig. Sa edad na lampas seventy, hindi na ganon ka-alerto ang gutom at uhaw signals. Kapag mainit, mabilis ma-dehydrate. Kapag malamig, madaling manginig at sumikip ang ugat. Ilalagay ang seventy to eighty percent ng tubig sa umaga at hapon. Bawasan two to three oras bago matulog. Kapag may diuretics, tanungin kung pwedeng umaga. Bantayan ang ihi. Target ang mapusyaw na dilaw, hindi malinaw na parang tubig, hindi rin tsaa ang kulay. Ikasiyam na dahilan, late screening at kulang sa bakuna. Marami ang umiiwas sa check-up dahil nakakatakot malaman. Pero ang mas nakakatakot ay malaman mo kapag huli na. Para sa seventy plus, mahalaga ang regular na B P at blood sugar checks, kidney at lipid profile ayon sa payo, bakuna laban sa trangkaso, pulmonya at shingles kapag inirekomenda. Hindi ito dagdag abala.
Ito ay seatbelt, sampung dahilan, kawalan ng araw-araw na plano. Kapag walang template ang araw, madaling manalo ang pagod at tukso. Kaya narito ang longevity after seventy routine na pwedeng kopyahin bukas. Paggising, isang basong tubig, banayad na pag-unat ng fifteen minuto, at B P, timbang log. Almusal na may protina, itlog plus gulay, o yogurt plus prutas at hindi maalat. Umagang lakad, fifteen to twenty minuto o ten ten ten. Sampung sit to stand, sampung wall push-ups, sampung calf raises. Tanghalian, kalahating plato gulay, isang palad protina, isang dakot na buong butil. Hapon, tawag o usap sa kaibigan at sips lang ng tubig. Kung may lakas, ten minutong lakad. Hapunan, maaga at magaan. Iwas kape, alak at sobrang sabaw na maalat. Bago matulog, ilawan ang pasilyo, alisin ang kalat, i-review ang gamot para sa kinabukasan. Walang dagdag, walang bawas. Mingka minutong mabagal na paghinga o dasal. Kung may hilik o puyat, usap sa doktor para sa susunod na hakbang. Karaniwang tanong, kung lahi namin maikli ang buhay, may magagawa pa ba? Oo, hindi natin mababago ang lahi, pero mababago natin ang bilis ng pagkasira o pag-alaga sa katawan. Wala na akong gana sa protina. Hatiin sa maliit pero madalas. Kalahating palad tuwing kainan. Ihalo sa paborito mong gulay o sabaw. Masakit ang tuhod ko, paano ako mag-ehersisyo? Unahin ang upuan-based na galaw at water exercises kung may access. Malinaw na goal, tumayo at umupo ng ten beses nang hindi humahawak, dagdagan linggo-linggo. Lagi akong nahihilo pagbangon. Baka timing ng tubig o gamot o orthostatic hypotension. Umupo muna sa gilid ng kama, saka dahan-dahang tumayo at ipatingin ito. Kung may natutunan ka, i-comment ang babaliktarin ko ang eighty-two at ilagay ang dalawang bagay na sisimulan mo bukas. Isang gawi para sa katawan, galaw o plato, at isang gawi para sa puso, yapa, utak, usap o tulog. I-share ang video sa kapamilya o kaibigang senior. Minsan, isang malinaw na routine lang ang pagitan ng pangamba at pag-asa. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor. Kung may diabetes, sakit sa puso o bato, o marami kang maintenance, i-personalize ang pagkain, gamot at ehersisyo batay sa iyong laboratorio at konsultasyon. Pero tandaan, ang buhay na lampas sa eighty-two ay hindi himala. Ito ay produkto ng daan-daang maliliit na tamang kilos, isang basong tubig sa tamang oras, isang plato na may gulay at protina, isang lakad na paulit-ulit, at isang gabing ligtas at payapa. Sa bawat araw na may plano, unti-unting umaangat ang kisame.